Noong Agosto nineteen forty-five, dalawang pagsabog ang nagpabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. Hiroshima at Nagasaki, dalawang lungsod na naglaho sa ilang segundo. At sa mga abo ng mga lungsod na iyon, isinilang ang panahon ng nuklear. Pero paano ito nagsimula? At bakit pinili ng Amerika na gamitin ang pinakamalakas na sandata na kailanman ay ginawa ng tao? Noong gitna ng World War Two, may natuklasang bagong agham, fission. Ito ang paghahati ng atom na kayang maglabas ng napakalaking enerhiya. Nang marinig ni Albert Einstein at ng ibang siyentipiko na maaaring gamitin ito ng Nazi Germany, nagpadala sila ng babala kay Pangulong Franklin D. Roosevelt. Dito nagsimula ang Manhattan Project, isang lihim na programa ng U S, U K at Canada para maunahan ang Alemanya sa paggawa ng super weapon. Noong Abril nineteen forty-five, biglang namatay si Roosevelt. Pumalit si Harry Truman bilang Pangulo. Noong una, halos walang alam ito tungkol sa proyekto. Nalaman niya lang ang buong detalye pag-upo niya sa pwesto. Tatlong buwan lang matapos iyon, July sixteenth, nineteen forty-five, sumabog ang unang atomic bomb sa disyerto ng New Mexico. Tinawag itong Trinity Test. Sa liwanag ng pagsabog na iyon, alam ng Amerika, may hawak na silang kapangyarihang kayang wakasan ang digmaan. Sa panahong iyon, bagsak na ang Alemanya pero matindi pa ang laban ng Japan. Ayaw pa ring sumuko ng mga sundalo. Bawat pulo na sakop nila ay kailangang sakupin isa-isa. Sa Okinawa, higit labindalawang libong sundalong Amerikano at isandaang libong Hapones ang namatay. Kung mismong Japan ang lusubin gamit ang konbensyonal na paraan, inaasahan ng U S na magkakaroon ng mahigit isang milyon na biktima ng digmaan. Kaya nakita ni Truman ang bagong armas bilang paraan para tapusin ang digmaan nang hindi kailangang salakayin ang buong Japan. Ang B twenty-nine Super Fortress, ang tanging eroplano noon na kayang lumipad ng mataas, malayo at magdala ng ganitong bigat. Ang unang bomba, ang Little Boy, ay gawa sa uranium, isang gun-type design na hindi pa nasusubukan bago gamitin. Ang pangalawa, ang Fat Man, ay gawa sa plutonium, isang implosion design na mas episyente at nasubok sa Trinity Test. Sa mga unang shortlist ng Target Committee ay kasama ang Hiroshima, Kokura at Niigata, habang ang Nagasaki ay hindi orihinal na pangunahing target at naidagdag ng mas huli bilang alternatibo. August sixth, nineteen forty-five, alas otso kinse ng umaga, lumipad ang Enola Gay mula sa Mariana Islands. Sa taas na tatlumpung libong talampakan, ibinagsak ang Little Boy. Pagkalipas lang ng ilang segundo, sumabog ito. Sa ibabaw ng lungsod, isang nakasisilaw na liwanag, isang alon ng init na higit four thousand degrees Celsius. Lahat ng nasa loob ng isang kilometro naglaho sa isang iglap. Humigit kumulang pitumpung libo ang agad na namatay. Sa mga susunod na linggo, libo-libo pa ang nasawi sa sugat at radiation sickness, isang sakit na noon lang nakita ng mundo. Tatlong araw matapos iyon, Agosto siyam, ang ikalawang misyon ay lumipad sakay ng boxcar. Target, Kokura. Pero dahil sa ulap at usok, lumipat sila sa Nagasaki. eleven oh two, sumabog ang Fat Man sa taas na one thousand six hundred fifty feet, tinatayang tatlumput limang libo hanggang apatnapung libo ang agarang namatay at mahigit pitumpung libo sa mga susunod na buwan. Sa parehong araw, Agosto siyam, sumalakay ang Soviet Union sa Manchuria. Noon, umaasa pa ang Japan na makikipag-ayos ang mga Soviet para sa mapayapang kasunduan. Pero nang sila mismo ang umatake, tuluyang gumuho ang natitirang pag-asa ng Japan. Kaya noong Agosto kinse, isang libo siyam na raan apatnapu't lima, inihayag ni Emperor Hirohito sa radyo ang pagsuko ng Japan. Ang unang beses na narinig ng mga mamamayan ang kanyang tinig. Sabi niya, panahon na upang tiisin ang hindi matitiis alang-alang sa kapayapaan ng daigdig. At doon natapos ang World War Two.